Paano nga ba gumawa ng isang natural na pagkain para sa ating mga alagang mga hayop? Particularly po sa mga alaga po nating manok at mga itik. Ito po'y ginagawa natin gamit po yung ating mga organic or natural materials na matatagpuan lamang dito po sa ating paligid. Tulad po ng sapal, ng nyog, ng asola, o kaya naman ng rice bran at ng asin. Ang mga raw materials na po na ito ay may dahilan kung bakit natin to ginagamit. Unahin po natin ngayon yung rice bran or ata or darak sa Tagalog. Ito po ay mayaman po sa carbohydrates na nagbibigay po ng lakas sa ating mga alagang mga hayop. Samantala po, ang asola naman ay ito naman ay mayaman po sa protina na kung saan ito naman po ay nagpapalaman sa ating mga alagang mga hayop.
Ganda naman Kia. Oo, panliligaw mo lang.
Or in short, ito po yung muscle development.
Kailangan mo lang dahan-dahanin.
Maliban po sa asola, maaari po tayong gumamit po ng fish meal o yung mga lamang loob ng mga isda.
Grabe.
O pwede naman po tayo gumamit ng Madre de Agua o Tricantara, Rinsuni, or lahat ng mga materials or raw material na mayaman po sa crude protein ay maaari po natin gamitin.
Okey, sige. Haluan na.
Ang sapal naman po ay ginagamit din po natin para magbigay po ng fats or lipids po sa ating mga alaga, na kung saan ito po ay nagbibigay po ng natural na init sa katawan ng ating mga alagang mga hayop. Maliban po doon, naglagay din po tayo ng asin, na kung saan yung asin po ay mayaman naman po sa minerals. Maliban po sa asin, maaari din po tayo gumamit po ng eggshell, seashells po, at maaari din po tayo gumamit po ng carbonate rice hull bilang source po ng minerals. Maliban po dyan, naglagay din po tayo ng konting fermented plant juice or fermented fruit juice na nilagay po natin sa tubig po, na ang ratio po niya is isang litro ng tubig at twenty milliliters naman po ng ating concoctions po na fermented plant juice or fermented fruit juice.
Okey na 'to?
Ito po ay ating pinaghalo-halo na hindi naman dapat sobra po sa pagkakalagay ng tubig, na halos twenty to twenty-five percent lamang ng ating moisture content. Para malaman po natin kung tama na po yung moisture content ng ating mga raw materials, ito po'y ating pwede pong ilagay sa ating pelletizing machine, at kapag nabuo na po yung ating mga raw materials po na naging hugis pellet na po, ito po'y maaari na po natin pong ipagpatuloy. Ibig sabihin, tama na po ang kanyang moisture content. Patuloy lang po natin galaw-galawin yung bunganga ng ating pelletizing machine upang hindi po mabara ang ating pelletizing machine. Dahil po kapag hindi po natin ito ginawa, maaari pong hindi po maglabas na po ng mga pellet size na mga feeds yung ating pelletizing machine. In short, maaaring mabara po yung ating pelletizing machine at hindi na po ito maglabas po ng mga pelletized na mga feeds po.
So pagkatapos po natin gawin po, halos twenty minutes lamang tayo po ay nakagawa po ng ten to fifteen kilograms po ng feeds at kailangan lang po natin itong isun-dry para masigurado natin na hindi po ito madudurog kapag pinapakain na po sa ating mga alaga at maiwasan po yung pagkakaroon ng molds. Yun lamang, happy farming!